Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, dalawang PMA cadets guilty sa murder, isa sa hazing sa Darwin Dormitorio case. Kumakalat sa social media na serial killer sa Caloocan, fake news ayon sa pulisya. 2,500 na litro ng langis na recover na mula sa MTKR Terra Nova ayon sa Philippine Coast Guard.
Ako po si Cesar Soriano, kasamang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Hinatulan ng Baguio Court ng guilty sa kasong murder ang dalawang kadete ng Philippine Military Academy o PMA, samantala isa ang convicted sa hazing sa kanilang pagkakasangkot sa kamatayan ni Darwin Dormitorio noong September 2019. Sa desisyon ng Baguio Regional Trial Court, napag-alamang lumabag sina Shalimar Imperial Jr. at Felix Lumbag Jr. sa Anti-Hazing Act of 2018 at murder. Samantala, lumabag si Julius Carlo Tadena sa Anti-Hazing Act. Ang tatlo ay hinatulan ng reklusyon perpetua na aabot sa 40 taon ng pagkakakulong. Binigyan rin ng korte sina Imperial at Lumbag ng multa na tigta 3 milyong piso para sa hazing, habang may 2 milyong multa naman si Tadena. Nilinaw ng Caloocan City Police Station o CPS na fake news ang kumakalat na usap-usapan sa social media na mayroon umanong serial killer sa naturang lungsod. Sa isang Facebook page, iginiit ng Caloocan City Police Station na kanilang kinokondena o pinasisinungalingan ang kumakalat na maling balita sa social media na may gumagalang serial killer sa lungsod. Hinimok rin nila ang publiko na maging kritikal sa mga usap-usapan sa social media na walang basehan at maaring magdulot ng panic at gulo. Dagdag ng nabanggit na police station, kanilang hinahanap ang mga may pakana ng mga maling impormasyon habang kanilang dinagdagan ang presensya ng pulisya sa lugar. Nagpapatuloy pa rin ang oil recovery operations sa lumubog na MTKR Terra Nova kung saan 2,500 na litro ng langis ang kasalukuyang na-recover ayon sa Philippine Coast Guard o PCG. Nagsimula ang oil siphoning sa isa sa 8 tankers ng MTKR Terra Nova nitong Miyerkules. Ang bawat tangke tinatayang naglalaman ng 175,000 liters ng industrial fuel oil at may sumatotal na 1.4 million liters. Nagpapatrol din ang PCG sa baybayin ng Barangay Cabcaben, Mariveles, Bataan para tingnan kung may presensya ng industrial oil na mula sa MTKR Jason Bradley. Nangongolekta rin ng oil samples ang mga otoridad para sa analysis. Hindi pa matansya ng PCG kung kailan matatapos ang oil recovery operations. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.